Ah, magtatanong lang po ako.
Opo.
Yung kayo bang mga ministro dito sa Ang Dating Daan, nagtatrabaho po ba kayo para mabuhay sa sarili?
Si kapatid na Josel po, nagbo-broadcast po yan. Ano-ano po yan eh, announcer yan sa uh, Yes F M Radio ng D Z R H. Uh, one oh one point one. one oh one point one. Mapapakinggan niyo po siya sa umaga. Si kapatid na Luz po, eh principal po ito. Tatrabaho po yan. Si kapatid na Willie, ano po yan? Ah,
Negosyante.
Ahente.
ahente, negosyante, kung ano-ano po. Maraming produkto yan.
Meron po tayong fire extinguisher, peanut butter, sirkulan.
Oh.
Marami pa po iba.
Si Brother Danny po, ganun din. Kami po rito, para kami mabuhay ng marangal at wala kaming kargo di konsyensya sa harap ng Diyos, na kinain namin yung iniabuloy ng kawaawang miyembro, kami man po nagpapakahirap din. Ako na mismo po, meron akong sariling hanap buhay. Siguro, hindi kayo maniniwala, pag umaga, eh, ako'y nakashort at nagmamaneho ng uh, restaurant. Meron po tayong mga kantin na ino-operate. Ako, nag, ako chief cook, nagluluto. Eh, ganun po tayo. Hindi po tayo kagaya ng ibang ministro na pati isinisigarilyo at binabayad sa hotel pag nang bababae galing sa pinagpaguran ng miyembro.
Eh, kaya ko lang po naitanong yan. I N C po ako. Kasi yung mga ministro po sa amin, para pong hindi po nagtatrabaho, kundi nabubuhay po sa mga abuloy. Kaya parang nakakainggit po yung buhay nila. Tapos binabawalan pa kaming, sa ngayon binabawalan po kami pumunta dyan sa inyo para magtanong. Kagaya po nung amayin ko, sabi ko, niyayaya kong manood sa inyo sa Channel thirty-seven. Parang ayaw po niya, ang sabi pa niya sa Kapampangan, mamurit-murit daw kayo. <laughs> Mamurit-murit. Ang tanang ano ko naman po,
Eh naman po, eh naman po makakain kay kami, ta sabi mamurit-murit kami ni. Kasi, paniwala ko naman nung ikaming mamurit, siguro wala nang matino.
Na,
Nung impangamurit, ang timoy bili, may bisa na akong murit.
kaya sabi ko po sa sarili ko kung sino mumurit-murit, sila o kayo. Kasi yung mga naririnig ko po sa inyo, parang tinitingnan ko po sa Bible, gaya po nung mga tanong ko, yung napakinig po sa inyo na si Tomas, sabi, sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko. Eh, ang sagot po nila sa akin, nabigla daw po.
<laughs> Wala akong nakalagay doon na nabigla si Tomas.
Eh, oh,
At saka hindi siya pwedeng mabigla dahil hinihintay niya yung pagkakataon na yun.
Hinihintay niya yun.
Meron ba namang hinihintay mo talaga? Sabi niya kasi, sabi niya kasi doon sa mga kapwa niya apostol. Sabi ng mga apostol, nakita namin ng Panginoon, nagbangon na siya sa mga patay. Sabi ni Tomas, ah, hanggang hindi ko makita yung kanyang kamay at maisuot ko yung aking daliri sa kanyang tagiliran, hindi ako maniniwala. Hindi siya maniniwalang nagbangon na nga, nabuhay at yun nga ang Panginoon. Eh, nung dumating si Kristo, tinawag siya agad. Alika, Tomas. Oh, eto, tingnan mo ngayon itong aking kamay at saka paa, pati yung daliri mo, isuot mo. Nung makita niya na, sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko. Ibig sabihin, naniwala na siya, sumampalataya na siya, hindi siya nagulat.
tama po. Na.
Naniwala na siya. Kaya ang sagot ni Kristo, sapagkat ako'y nakita mo'y sumampalataya ka, mapapalad yung hindi nakakita. Gayon may nagsisampalataya. Sa mga hindi siya nagulat nung sabihin niya yon. Sinabi niya yon ng may buong pananampalataya. At sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko. Yon. Huwag kayong paloloko sa mga ministro ni Manalo.
So,
Manloloko yun. Wala sa Biblia yung nagulat. Ang nasa Biblia, sumampalataya si Tomas. Ha? Kaya ang sabi ni Kristo, mapal, kung ikaw ay sumampalataya dahil nakita mo ko, mapapalad yung hindi nakakita. Gayon may sumasampalataya. Anong pananampalataya? Gaya ni Tomas, na ang pananampalataya, Panginoon ko at Diyos ko, si Kristo. O, tamo, eh di Diyos yun, di tao. Ganun po yung kapatid.